Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Sa episode na ito, ano po? Magtatanim po ulit tayo ng ano. Tuloy pa rin po tayo pagtatanim ng sibuyas. Oh, yan. Kukuha lang po tayo ng pananim natin. Oh. Arin na po. Hindi pa rin po natatapos yung sibuyas natin doon sa bandang kabila ay. Yan. Ngayon po ay patuloy pa rin po. Oh, yan. Umaano na sa damo yung iba. Bumabalot. Balutin mo ko sa liwanag ng iyong pagmamahal. Piliting hamulin na hindi magtatagal. Na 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 ako ko'y bituing walang ningning na kukubli sa liwanag at napagtingin. Na, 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 na. Iyong pagmamahal. At di magtatagal. Oh, ari po ang ating pananim. Ayan po, ay sabi ko nga ho sa inyo, gagawa na lang natin ng paraan yung panahon na nadating. Ay ngayon ho, umuulan. Ay di gagawin po natin. Tatanim naman tayo. Oh. Nang para ano na po, kumbaga, anong tawag doon? Para yung panahon, yun ang pabor sa atin. Oh, yan. Oh. Ito na po pala pati yung mga update sa ating tanim. Yan, oh. Yan, ari po yung mga sibuyas. Ganda oh, nadidiligan. Yan. Panalo to. Tatanim po tayo. Diretso na po. Distribute lang po natin.
Atin pong hinihimay na para mas mapadali. <clears throat> Tayo po ay dire-diretso ang tanim hanggat anong tawag ga doon? Hanggang ano, hanggat walang, hindi pa po tayo nakakaano ng benta. Hanggat wala akong kumukuha. Kasi yung ngayon, tagmura, yung iba ho ang ginagawa, bumibili ng pananim para lang tumanim. Ay tayo naman, halip na ibigay natin ng mura, ay tatanim naman tayo. Parang ganun din, kumbaga di yung atin, advance natin, hindi tayo bumili na ng pananim. Oh. Yan. Hindi na tayo bumili ng pananim. Ganda po, basa ang ano, lupa natin. Dito naman tayo sa kabilang side. Oh.
Ganda po, timing, nakikisama sa atin yung panahon. Tanim po naman tayo. Pati mga pangarap ko, natatawa ko nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Bakit kahapon nung sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na? Mukhang hindi naman sinugayan ako, mukhang hindi ka kilala. Yang mga babae ang paluluhain mo pa. Niloko mo pati mga pangarap mo. Kailan kaya ang tulad ko? Bakit ganyan ang buhay ko? Natatawa ko nang marinig ko ang balita, mayroon ka ng iba. Bigat kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Ang bilis naman sinabi.
Ay, ang mga babae, ang panukay pa. Kara po na ating sibuyas. Pabor na pabor po. Pabor na pabor. Oh. Tayo po medyo ano muna po. Wala muna ngayong labor o yung kasamahin. Kaya lalagyan po.
Gara. Bale, hindi pa po natin magagamit yung regalo po ni Utol, yung surprise sa atin. Gawa ng pasalamat tayo, maulan, libre pa po ang dilig. Oo. Kaya ho, sabi ko, kung ho tayo ay tumatanim ngayon, ay parang talagang patang may kasaknong, isang taga-dilig. Oh. Kaya salamat po sa Panginoon. Talagang, kumbagay medyo ang kailangan natin panahon ay ulan hinin po ngayon. Gawa ko para dito sa ating sibuyas. Di guna-guna tayo ngayon. Oo, naguna. Ari po mga ganda rin damo na ano natin. Hindi na natin pinapatuloy.
Bale po, ito ang naitanim natin. Isa't kalahati po ngayon. Ari po kaninang umaga. Yan, no, ito yung kalahati. Isa't kalahati. Oh. Perfect na perfect po yung panahon ay para sa ating pananim. Yan na po yung kabuuan. No? Ilang plat na ho ito. Bale yan po ay isa at tapos kalahati ay dari ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, pito na po. Pitong iras na lago. Yan po ay lago na hanggang dulo. Oh. Yan po ang update sa ating next sibuyasan. Gawa ho na yun ay ano ay. Siguro papahinga tayo dun. Dito na muna tayo. Ano to? Pang ano ba rin? Ay, pambutas. Pahinga po natin yun. Dito naman tayo maglilipat. Oh. Ayos na rin po ano. Ito na po ang ganap dito. Halos po yung buong kamutihan natin. Dito ay matatam na lang ho natin. Yung hinarbisan po ba natin? Oh. Yan oh. Kakaunting ano na po. Ilang plat na lang yung magiging ano. Ay din ay wala pa rin at yung po nahuli ay di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pito ay dari isa. Ilang plat pa kaya ang ano na rin? Ilang plat. Yung pong isa ay wala pang tanim doon. Isa. Ay di ang magiging plat pa uli ay din ay 1, 2, 3. 1, 2, 3. Apat pa po hanggang doon. Apat pa yung gagawaing plat. Apat. Oh. Ikalima yun ay ari pito na. Yari na naman. Halos kakaunting porsyento na rin po. Halos mahigit na sa kala. Yari na po.
Oh, titingin akong patula. Titingin akong patula, panggulay. Yan, ulan na ano po.
Ano, sa gunabon ngayon papon?
Oh, ba't kayo hindi na nagpandong? Ako hindi na rin ta. <laughs> Maginhawa na yan, oh.
Ang ginawa naman magtrabaho pag ganyan.
Ay siya, ba't para si Mio na may... Ikaw ba naginhawahan, Mio?
Ha?
Naginhawahan ikaw?
Yan, ang banas.
Tata, manggugulay ta. Gusto mo ba? Titingin tayo ng patula, ha? Gusto mo ba? Ah, ikaw na inaalok. Ay, ikaw ba ma-earning? Gusto mo ba?
Hindi, ay, ano kung ano.
<laughs> Ah, ayaw daw niya. Ay, bahala kami yun. Pag sunod hindi ko naaalok niya, naayaw ay. <laughs> Hindi, joke layo Mio, ano. Kumuha ka na lang pag gusto mo, Mio.
Kahanap.
Oh.
Ay, di wawala, dahil bulaklak ay.
Ay, oh. Oh, sige ho. Kawala-walay kubra. <laughs> Tarang ako ano. Yan nga biro ba? <laughs> Tayo po'y haharbest naman ng ano, panggulay na sibuyas. Makapaghugas muna ng ano. Ah, sibuyas baga na patola. Si Romeo po ay nagtrabaho ay dito sa ating kahanggan. Yan, si Kika Erning. Oh, at yan po naman ay ano ba? Yung gayunan. Kumbaga kagaya ko, wala akong pang-araw. Di naghahanap sila ng mga pwedeng pag-upa-upahan. Oh, ay ako ho naman hindi rin pwedeng diretso-diretso yung upa. Ay gawa ho ng pag wala akong pang-upa, ay aking sinusulo. Oh, yun ho naman talaga ay. Iya. Iya, kagaya sa sibuyas. Di sulo-sulo muna. Tapos dito naman tayo, kukuha tayo ng maiging pang-ulamin. Maliit-liit pa isang yun ah. Ah, ito oh. Pakakagara. Yan. Ay. Oh, patula. Tapos, ano pa tayo? Ay, pauwi na rin po tayo. Inaalo ko sila at baka pag makukursinadahan. Yung pa isa. Pwede na to. Maigi rin. Ganito ho talaga. Kumbaga, nagtrabaho tayo din sa sarili. Ay di, hahanap tayo nung, alam natin wala tayong araw dito ngayon, yung pera. Hahanap tayo ng panggulay naman natin. Ayan, oh. Ito pa, oh, isa, oh. Laki. Yan. Pang-ulam. Ano ba ito?
Kailan kaya ang tulad mo, pati mga pangarap mo? Natatawa ako nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Pagkasakit-sakit naman ngunit sinabi mo na sa akin tayo ay tapos na. Kay sakit naman, sino ba yung nakuha mo? Mukhang hindi ka kilala. Ilan pa kayang mga babae ang paluluhain mo pa? Sobrang laki naman na rin. Oh. Paminhian ah. Niloko mo pati mga pangarap ko. Ayun, tara po. Salamat po sa inyong pagsama po. Uho. Allah, ay tayo katay. Tuloy-tuloy lang po din eh. Yan, may pang-ulam na naman po tayo. Yan, ingat po ang lahat. Happy-happy lang po. Bye!